Oh, magandang hapon po sa inyong lahat. For today's video ay magluluto po tayo ng sinabawang buto ng baboy. Ayan. Napakuluan ko na po ito. Kaya hugasan ko na lang para kasi nailagay ko sa ref. Tapos, pakuluan po natin ulit. Separate po natin to. Yan. Prepare for the yung mga isasahog po natin. Parang tatlong patatas. Depende na po sa inyo kung anong gusto nyong ilagay sa mga sinabawan. So, tapos na po na pating nabalatan yung anong tatlong patatas po natin. Ayan. So, mag-ano po tayo ng tubig para pangpahid. Tsaka, prepare po natin ang iba pa pong pansahog natin. Daghana po ni Oy. Itong pechay. Oh, nangulot. Nangulubot. Kulubot yata. Oh, prepare po natin itong tatlong pet. Marami na pala, hindi na tatlo. So, lagay po natin ito sa lalagyan. Hugasan po natin ng mabuti. Ayun, toko. Kasabay ko. Huwag niyo nang pansinin yung toko. Ayan. Hugasan po natin maigi. Sa mga mahilig maglagay ng maraming gulay, tulad ko. Ayan. So, nakaseparate ako siya. Lagay natin ito sa tabi. Ito ay ano ko, piniprepare ko na lahat. Tayo ng kamatis. O, depende na po sa inyo kung ilang kamatis ang gusto nyo lagay. Pwede marami. Pwede din pong ilan lang. Pero sa mga mahilig talagang maglagay ng ano, maraming gulay-gulay. Siyempre, tatanggalan po natin ito ng buto.
Dito siya ilagay. And, at syempre, yung ano, labuyo, yung tawag sa amin dito, Bisaya, espada. Espada. Hiwain po natin itong patatas na depende na po sa inyo. Kasi ako mahilig akong kumain ng patatas. I-prepare natin yung kaldero. Ayan. Ito yung naano po natin ng karne, buto. Lagay po natin. Asa naman yung utok ka ni? Wa naman. Ayan. Tsaka, maglagyan po natin ng tubig. So, pwede na po natin ilagay ang patatas kasi ano na po yung karne natin. Luto na po siya. Napakuluan ko na po yan. Lagay po tayo ng patatas. Siyempre, luya. Luya. At sibuyas. Pwede na po natin yung paghaluin.
Yung siling labuyo. Hinati ko na kasi isa lang. Para naman may kunting anghang. Lagay na rin natin. Panghuli na tong kamatis kasi ano to, madaling maluto. So, punta na tayo sa, ano punta na natin? Yung apoy. Rin natin yan ang pampalasa para mahalo na yung sa lasa ng karne. Sus, gamay ang lamang sulod. Yung asin. Tansya-tansya lang yan. <laughs> Depende sa inyo. Tapos ako, gusto ko pong lagyan pa siya ng ano. Ay, may pork ako. Ay, beef pala. Hmm? Beef? Yeah, pork, pork beef. Pork yung niluto ko. Pork beef yung ano, nabili. Ano ba yan? Yung connection. Okay. Let's do this. Tak ang nani sa kalayo. So, isalang na po natin itong ating ayan, buto ng karne. So, hintayin po natin yung kumulo bago po natin tingnan. O, gabi na po sa kakaluto. Matagal po siyang kumulo. Buksan po natin. Ay, mainit yung phone. Ay, hindi pa rin. Okay lang yan. Haluin po natin. So, may amoy na siya. O, hintayin pa po natin kumulo yan kasi ano pa po siya. Matigas pa po yata yung patatas niya. Matigas pa. Yan, buksan natin. Kumukulo na siya. Ilagay na po natin itong stock ng pechay. Stock ng pechay. Pati na rin kamatis.
Isunod na po natin itong dahon ng pechay. Buksan po natin. So, kailangan po pagkalagay po natin, pakuluan lang po natin ito ng konti kasi madali itong maluluto. Oh, ano lang po siya. Ano lang po natin na may sabaw. Oh, see? Tingnan nyo, luto na. Oh, sabi ko sa inyo eh, konting ano lang. Ano ng mainit na tubig. O, konting pakulo lang. Hintayin po muna natin ng ilang minuto bago po natin hanguin.
Manok.
Kumukulo na. Okay. So, hanguin na po natin to. Okay, go. Na natin. Ah, sarap. <clears throat> So, lagay po tayo dito sa ating patatas. Ito. Picture. Picture. Okay. So, maraming salamat sa inyong panonood, sa walang sawang pagsuporta. Luto na po ang ating ginataang, oh, ano to? Sinabawang buto ng <laughs> baboy. So, maraming salamat po sa inyong po suporta. Huwag kayong magsawang sumuporta sa channel ng Kuya JTechnology. At paki-click na rin yung subscribe button. Paki-click yung notification para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming, maraming salamat po. Ibali, ayaw sa.